Saan ako ni ron? Paingon na jud turo akong kolektor sa arawan ba? Saan magud ni akong pares? Wa jud kakitag trabaho. Sige na hapid-hapid ang manok. Sigpasinaw anang bangko. Kadugayan lagi ihawon jud ako na iyang hiniktan ba. Sinas maayo adto lang ko kamaring Maria no, basig makahiram kog kwarta dito. Sulayan ako bi.
Ah, kung wala ni mga ruling manuka ni ug ang akong bulsa, itari unta na ako ni ba? Pero sa sunod bulan na lang, basig makakwarta ko.
Uy na, sinang Marlene. Testingan ko ni diskarte bi. Oy nang, kagwapo jud nimo ron nang oy.
<laughs> Tinuod ka, Biti, gwapa ko?
Lain pa'y ato nang ba asa ka moadto?
Ato ko ila, baby, kay na ako tuyo.
Nang kanang wala ni daghan si Chiburichi ba. Para makong kwarta bi.
Ha? Kwarta?
Unang, namong ko'y gamitan ana ron.
Unsa man po'y gamitan nimo, Biti?
Bayad na ko sa akong arawan karon nang ba nya wala ko ipangbayad.
Na, wa ko'y labot ani imong bayranon, Biti. Mangutang ka, unya patabangon ko nimo bayad. Adto sa ko.
Si Maria na lang jud akong pag-asa ron ba.
Yan ako mga bulak. Uy, wala naman na ako ni naatiman. Pastilan, busy na mo kaayo.
Uy, Maring! May hapon diha.
Uy, mayong hapon sa Maring.
Nakaninda ka na imong mga bulak, Maring, oy.
O Maring, gani nindot. Kato yung niagi Maring parte yung gwapuhan ni napuno jud sa bulak. Karon Maring ko nangalarog na Maring ko.
Nakoy napansin nimo Maring ba? Nagwapa lagi ta karon.
Uy, si Maring, uy, kanang tawag ani kanang nagpakilay mangud ko Maring ya, tapos nagpa-eyelash extension ko kay para mo gwapa-gwapa pud no, maanyag-anyag pud ato ang panagway. Nya, kabalo ka Maring, kanang tawag ani kanang na, naaman tay kwarta gamay. Siyempre kailangan makapalit-palit pud ta sa ato ang panglawas no. Kanang Maring kanang nalaag lagi ka.
Ano, ako ta ko'y tuyo si mga Maring ba?
Ay, naa kay tuyo unsa man pud na Maring?
Maring, basig, napakay bakanting kwarta diha ba? Pahiram ako, bi, kay bayroon ako sa akong arawan karon ba?
Hala Maring, uy. Liit man ka kaayo nagstorya Maring. Uy, ni ano yung taka ganinang buntag? Na akong kwarta Maring ba? Ganina ra jud ko nagpa-eyelash extension Maring niya, nagpakilay pastilan Maring niya. Ang sobra Maring, gibayad na ko sa arawan kaganina. Diri gani itong kolektor nato no. Ingon siya, mahuman siya diri gikan siya diri sa kuha. Muadto pa siya didto kang kuan, kang kulata, maningil. Pagkauman mutuyok daw, maadto daw sa inyo ha.
Hala, diri na di ang kolektor, Maring. Mao lagi na akong naproblemahan, Maring ba? Kay wala ko ipangbayad karon. Basig, nakay gamay da, Maring.
Hoy, pag sure diha Maring, wala tan ko'y gamay no. Maring, wala na jud ko'y matiti Maring ba kanang salain na lang panghiram Maring. Moadto na gyud to sa inyo ha karon. Sige na lakaw na kay napa ko'y buhaton Maring. Oy, biyaan sa taka diha ha.
Grabe pud si Maring, oh, wala jud nakapahiram sa kuha. Pero siya gani ang manginahanglan, magpakaluoy pa. Maring, pahiram ako kwarta, Maring. Ibalik lagi nako dayon, Maring. Maluoy ka, Maring. Sige na, Maring. Lami kay anaon. Uy, oh. Pero sige lang, makabalos lang ko nimo, Maring. Nara jud panahon nimo. Hala, padulong dito sa balay ang kolektor ba?